Dadaan ako, tatawagin mo ako, tiya.
Amo yung pa ako ngayon. Wow! Ito yung pa ako. Sabi, wow. Eh, ginto?
Uy!
Yan, ginto.
Ayan oh. Uy, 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 ano yun?
Hoy, hoy, hoy!
Uy!
Hoy, tahimik nga kayo. Tanghaling tapat to. Ang ingay nyo. Ha? Habang may mga pag... Ha?
Sir, hindi po kami yon. Kanina pa po kami
Mga taga saan ba kayo?
Hala.
Ha?
Nagalit.
Mga taga saan kayo?
Hala, nagalit.
Diyan lang, bahay namin, sir.
Saan?
Unahan lang.
Sa unahan? Eh, taga rito rin, taga rito ang iingay nyo.
Hala.
Sorry po.
KJ naman ito.
Huwag kayo maingay, ha?
Sila po yun, oh, yung bango.
Ha? Sila ba yung maingay? Pero kanina, ang ingay nyo, kaya naiirita ako eh.
Ba't ano siya? Sino ba yan?
Sorry po.
Sorry na po. Sorry na po.
Sino ba nagmamanage sa inyo rito?
Sorry. Sorry.
Sino nagmamanage dito? Makausap ko nga.
Ako po.
Ayun po, oh.
Ay, ikaw? Ay, ikaw po ba?
Ako po.
Ate, vlogger ka ba?
Ah, opo.
Ba't nagbibideo ka?
Ay, sorry po, ano, kasi ano, kanina pa po ako nagla-live.
Ah, naka-live ko pa ba? Ay, pasensya na rin ha, pero ayoko na maingay dito sa lugar ko ha.
Opo, naka-live ako eh. Opo, opo.
Ate Kim, pasalamin ako, ah.
Sorry po. Sorry po.
Ito na ako. Hindi maingay ha.
Daw kayo maingay.
Ay.
Ano, mag-away daw kayo ng mahinahon.
Siga.
Oh, sino yun?
Siga. Abay.
Sino? Kilala niyo?
Abay, wag kang lalaban sa akin.
Kilala niyo ba yun?
Mo akong nilalabanan.
Hindi po. Bagong mukha lang ata eh.
Tahimik kayo, tumahimik kayo.
Tiga saan?
Ayun no, so ayan na.
Ang ingay nyo, kaya binalikan ko kayo eh.
Bumalik pa yan.
Nag-iingay na naman kayo. Kanina, dumaan ako, ang ingay nyo. Ngayon, pagbalik ko, maingay pa rin kayo. Kala ko pa tahimik lang.
Kuya, gusto mo ba sumali sa amin?
Ba't ako sasali? Anong, ano yan? Palaro yan?
Batang 90s po. Baka gusto niyo.
Ay, panahon ko pala yan. Baka pwede sumali ako dyan. Ano
50,000 po ang paraan panalo niyo pag Oo.
ang premyo? Ay, pwede ko kunin ko muna yung kalahati kasi mapapagod lang ako dyan sa laro niya na yan eh.
<laughs> Sige po, join po muna kayo.
Yung kalahati kunin ko muna.
Ay, sir. Thank you sa pagluto ng ulam.
Ay, kilala nyo yan?
Ay, opo, siya po yung nagluto ng ulam.
Ay, founder namin yan eh. Ba't nyo kilala yan?
Ay, siya po yung nagluto ng tinola namin ngayong araw na to.
Ay, walang lasa yung tinola niyan. Hindi yan masarap.
Masarap. Taumaob nga eh.
Saan?
Tumaob.
Baka itawag ko to ngayon pag ano, baka itawag ko to ngayon, wala akong nakikita.
<laughs> Ay, hindi po, hindi po. Hindi po. Kalma lang po, kalma lang po tayo.
Hindi, ano mga palaro niyo po para makasali?
Madumi na yung Ah, batang 90s po. Men, andyan po yung patintero, batuan ng bola.
Oo, alam ko yan. Mm.
Sali po kayo.
Huwag nga muna kayo maingay. Nandito nga ako.
Ay, huwag kayong high blood.
Ang kulit nyo.
Sorry po.
Huwag kayong maingay.
Ang ingay nyo.
Huwag kayong maingay.
Ang ingay ng mga bata mo. Ano ba to?
So, sorry po, kasi po medyo ano, medyo millennial po.
Mga millennial kasi itong mga bisita mo eh.
Oh. Batang 90s po kayo, pa-register po kayo para maka-join po kayo.
Saan ako susulat?
Opo, doon po.
Ah, John, tapos pwede rin kunin ko yung kalahati ng premyo kasi medyo ano eh.
Opo. Hindi, mamaya na po. Diyos ko, may ano yata to.
Ay, ito, parang niloloko yata ako nitong ano nyo.
Ano? Hindi po, hindi, joke lang. <laughs> Sige po, Mamaya po. Join lang po muna kayo, ha?
Ano, may narinig ako, di raw ako pwedeng sumali. Ano yun?
Ay, hindi.
Sabi ko, wag po kayong pumayag na hindi kayo kasali.
Ay, wag lang po pumayag na hindi kayo kasali. Kasali po kayo.
Aayusin nyo, ano, maha-high blood
Ayaw mo, ay.
Sabi namin, ang
ako niyan eh.
Ay.
gwapo mo raw.
Ah, ay, gwapo daw ako, baka pasabi.
Ah, gwapo daw kayo, gwapo daw kayo, gwapo.
Gwapo.
Ayan.
Pasabi nga sa akin kung dalaga pa po yun, baka sabihin.
Sino po ba yung sino nagsabi?
Dalaga pa.
Ah, dalaga? Ah, dala.
Dala na.
Bat?
Dalang-dala na.
<laughs> Ayun naman, ando naman sila.
Ah, sige po, thank you ha, ma-register.
Ah, sige po, palis na po kayo.
Pero kunin ko muna yung kalahati kasi ba.
Hindi, mamaya po, na-check po kasi.
Iba man to maglaro ka na
Ah, sige po. Sige po ha.
Papapalit mo na.
Huwag kayo maingay ha, huwag kayo maingay ha.
nigurado na.
Ayoko na may maingay ha.
Oh, kalma, kalma.
Opo! Sorry po.
Ay, grabe, hindi ako nakahinga doon. Diyos ko.
Kinabahan po kami.
Gusto lang pala sumali. O, tara na, game na.